Simulan natin. Nung unang announcement ng nanalo, three two para kay Mhot. Di ako magiging plastic at kita naman sa reaction ko na di ko nagustuhan, pero di ibig sabihin nun na di ko tanggapin at talaga namang wala na kong magagawa. Isa sa mga pinaka-pinagsisisihan ko ay ang hindi pagsaway nung nagbuo ang crowd, at super duper sure akong hindi para kay Mhot yon, nablangko ako at nawala composure. Isa din yung inasal ko sa stage, hindi ugali ng champion yon, hindi ako yon. Dala na rin ng naghalo-halong pagod at frustration, kaya naging ganun ako. Pasensya talaga guys, so ayun bumaba ako ng stage at oh, hinampas ko sa sahig yung mineral water ko, at sinipa ko yung isang upuan. Yan ang totoong nangyari, may nabasa kasi akong nagliliparan na upuan, grabe naman. Ginawa ko yun kasi gusto kong iwan lahat ng bigat sa lugar na yon, uwi akong walang dalang negative energy. Makikita ako ng anak kong nakangiti na parang nanalo ako ng isang milyon. Pasensya sa way ko ng pagtanggal ng frustrations, pero ganun talaga ako at Big S O to M Y Brothers nga si Kuya Sakogbay anim T H na pinakalma ako. So ayun, nakangiti na kong lumabas ng venue, totoong ngiti siya guys. Kahit kailan hindi ako naging plastic sa pagpapakita ng emosyon, kita naman sa video na di ko tinago yung pagkadismaya. Oo, andun na tayo guys na akala ko rin ako nanalo, pero late na nag-sink in na baka akala ko lang talaga yon, kaya nga may judges, kasi sila hahatol sa kung sinong karapat-dapat. Isa din sa pinaka nakonsensya ako ay sa inasal ko kay Mhot sa stage. Si Mhot ang tipo ng M C na hahanga ka talaga sa skills niya bilang rapper at ugali niya bilang tao. Tunay ngang kampiyon. Kung maibabalik ko lang sana ang panahon at hindi naging ganon yung asal ko, pero wala eh, kailangan kong matuto sa pangyayaring yon at wag hayaang mangyari yun ulit at si Mhot nagturo sa akin nun. Salamat tol, so ayun na nga, tingin nyo ba masaya ako ngayon? Tingin nyo ba pagkatapos kong lumabas ng venue natanggap na yung nangyari tapos may hahabol sa akin na binaliktad daw ang resulta at ako daw nanalo, sasaya ako? Ilang araw na kong hindi nakakatulog ng maayos. Hindi ko to deserve, naghanda ako, nagre-reply ng mga bumibili ng tickets, nagme-meet up, nagmamaksim at wala akong maayos na oras sa anak ko habang ginagawa ko yon. Imbis na mabunutan ako ng tinik parang sinaksak pa ko sa puso, maghihilom ang sugat ng pagkatalo, pero ang manalo sa ganong pangyayari ay isang hindi maipaliwanag na sakit. Nag-effort kami ni Mhot na maging classic yung battle, hindi maging controversial. Matagal akong nagpagaling mentally, alam ng mga nakakakilala sa akin yan. Hindi biro ang depression. Bumalik akong clean cut na poging mfker at mas ginalingan ang pag-battle, pero mukhang papangit na naman ako neto hastes. Kung kailan unti-unti ko nang naibalik kumpiyansa ko sa sarili ko, tsaka nangyari to lahat.